Magandang araw mga kabarangay. Kamusta na po kayo? Dahil hindi pa din naman katagalan ang nakaraang barangay at S K election, madami sa ating mga lupong tagapamayapa ang mga baguhan. May mga baguhang punong barangay, may mga baguhan din, mas madaming baguhan na mga lupon members. At halos hindi po kabisado ang pagpapatupad ng katarungang pambarangay law. Kaya po mga kabarangay, madalas na maitanong pa din sa akin ay una, paano daw ba dapat umusad ang proseso ng pag-aayos sa barangay? At ano-ano ang mga dapat i-record o itala ng mga lupon secretaries? And during the hearing, at sino-sino ba ang mga dapat maging present sa panahon ng pag-aayos? Alam nyo mga kabarangay, ang sagot po sa tanong na yan ay available sa Katarungang Pambarangay Implementing Rules and Regulations, particularly Rule six, Section seven nito. Ito po ang sinasabi ng I R R. Ang punong barangay at ang pangkat ay didinig ng bagay na pinagtatalunan sa isang informal, subalit maayos na pamamaraan na hindi alintana ang mga alituntunin ng paghahain ng ebidensya at sa paraang magkakaroon ng makatarungang pag-aayos ng sigalot at magkakaroon ng maayos na samahan ang mga panig. Number two, ang paglilitis sa harap ng punong barangay ay dapat itala, okay, ng kalihim ng lupon. Samantalang iyon namang sa harap ng pangkat ay dapat itatala o ire-record ng sekretary ng pangkat. Ano po dapat yung, uh, nilalaman ng talaan. Una, ang petsa at oras ng pagdinig. Pangalawa, ang paghaharap ng mga panig. Pangatlo, mga pangalan ng testigo at mahalagang nilalaman ng mga testimonya nila. Pangapat, mga pagsalungat at mga kapasyahan at iba pang mga bagay na makakatulong upang ganap na maunawaan ang mga usapin. Ang susunod po, ang lahat ng paglilitis, sabi po dito sa I R R, ng pag-aayos ay dapat hayag sa public, in public. Maliban na lang, meron pong exception, maliban na lang sa kahilingan ng mga panig sa punong barangay o sa pangkat tagapagkasundo kung alin ang hinihingi ng pangyayari, na di ibilang ang publiko sa pagdinig sa kadahilanang ang mga pinag-uusapan ay letter A, maselan. Letter B, private, pribado. At letter C, di naaayon sa kagandahang asal at moralidad. Kaya ayan mga kabarangay, mga kapwa ko lupon, hopefully ay nasagot ko po yung mga tanong ng ating mga bagong lupon na madalas pong ibato sa akin araw-araw. Ito po yung concern nila tungkol sa mga dapat nilang malaman sa nilalaman ng minutes of hearing. Ito po ay higit sa lahat na dapat maalaman ng mga secretaries. Lupon secretaries, pangkat secretaries. Gentle reminder lang po ulit mga kapwa ko lupon, tagapamayapa members. Including, siyempre, ito pong ating mga bagong punong barangay. Mas makabubuti po kung meron ang bawat isa sa atin yung kanilang personal na kopya ng Katarungang Pambarangay Law, including its uh, implementing rules and regulations nito para sa inyong o sa ating mga personal na pag-aaral. Alam niyo po, uh, hindi ko ini-encourage ang bawat isa na umasa lang po dito sa mga videos ko sa Katarungang Pambarangay Channel.
Alam niyo po, ang mga videos dito, dapat ititreat nyo lang as uh, supplement sa mga alam na ninyo. Mas maganda pa rin po ang magkaroon kayo ng mga personal na pag-aaral ng katarungang pambarangay law. Meron kayong personal na pagbabasa, meron kayong personal na research tungkol po sa batas na ito. Maraming salamat po sa inyong lahat at patuloy kayo na nanonood dito sa aking mga videos. Kaya hanggang dito na lang muli mga kabarangay. Ito po si Jeffrey ng Katarungang Pambarangay Channel. Special shout out nga po pala sa mga lupon tagapamayapa ng Barangay Graceville, San Jose del Monte, Bulacan. Sa mga lupon tagapamayapa ng Barangay Coipombo, Santa Maria, Bulacan. At kay Kagawad Cipriano Sibug ng Barangay six, Sangandaan, Caloocan City. At kay Mister Eugene Nopueto. Kumusta po kayo?